Ang pagre-recycle hindi lamang ginagawa para makatulong sa ating mga kapaligiran, ginagawa rin ito ng ating mga katawan para mapanatili tayong malusog. Ang sabi ni Erich Ignacio, Dok, good evening po. Patapik naman po minsan ng autophagy. Ang autophagy ay isang proseso sa katawan kung saan sinasala ang ating mga cells para i-recycle ang mga sira o ang mga depektibong bahagi nito. Galing ang terminong ito sa dalawang salitang Griego na autos, ibig sabihin ay self, at phagomai, na ang ibig sabihin naman po ay to eat. Ang naipong mga depektibong bahagi ng ating mga cells may hahalintulad sa basura na nasa ating mga katawan. Maaari itong makasama at magdulot ng iba't ibang sakit tulad ng cancer. Nangyayari po ang autophagy sa tulong ng autophagy-related proteins o yung A T G. Ang tinatawag na autophagosomes naman po ang nagdadala ng mga sirang cells papunta sa lysosomes. Ang lysosomes ang kakain ng mga depektibong bahagi ng cells at maglalabas ng raw materials na ginagamit para mabuo ang mga panibagong cells. Paraan ito ng ating mga cells o mga sihay para makasurvive. Nagagawa nito na mas functional ang ating mga dating hindi na magamit na cells. Nakakatulong din ang autophagy para maalis sa ating mga katawan ang ilang pathogens at bakterya. Isa ang fasting sa mga pamaraan para umiral ang autophagy. Ayon din po sa mga pag-aaral, nagsisimula ito kapag nakukumpleto natin ang dalawampu't apat hanggang apatnapu't apat na oras ng fasting. Pero bago ito simulan, siguraduhin kumonsulta muna sa eksperto para masiguradong wala itong negatibong epekto sa ating mga katawan. Pwede rin itong idaan sa calorie restriction o pagbabawas ng konsumo ng calories. Ginagawa ng katawan ang autophagy para punan ang mga nawawalang nutrients. Paalaala lamang po na hindi makabubuti sa mga buntis at mga bata ang fasting at caloric restriction dahil mas kinakailangan ng kanilang mga katawan ng dagdag na nutrients. Epektibo po ang maraan naman ng exercise dahil ginagawa nitong mas aktibo ang ating mga A T G sa ating mga katawan. Habang tayo'y tumatanda, mas nababawasan po ang autophagy sa ating katawan. Kaya mainam na simulan na ang healthy lifestyle habang maaga pa para hindi maging sakitin pagtanda. Tandaan din po na hindi pa kumpleto ang pag-aaral tungkol dito sa autophagy kaya hindi isang daang porsyentong makasisiguro sa mga benepisyo nito. Pero mainam na malaman ito ngayon para mas maunawaan ang mga maaaring maitulong nito sa atin sa hinaharap. At kung meron kayong mga tanong tungkol sa inyong mga kalusugan, i-ask Doc Dex nyo yan sa aking Facebook page o sa Facebook page ng Good Morning Kapatid.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.